Ayan, so kumusta, magandang araw. So, isa nga sa mga viewer natin ay nagtatanong sa kung paano daw ba marireview yung kanyang C C T V. So, ang naging problema niya kasi yung kanyang uh, recorder is uh, bumalik na sa default na date and time. So, ibig sabihin, ang default, yung mga C C T V kasi, yung D V R, lalo kay Dahua, ang default niya is year two thousand. So, ang gagawin mo dyan is, ang, ang problema niyan is yung C M O S battery, kailangan mong palitan. Ang problema kasi ni sir is mayroon siyang kailangang i-review na file. Okay? Yung mga end user kasi, once na, na, na ikabit na ang C C T V sa kanila, uh, mostly hindi na binibigyan ng pansin yung date at saka time. Hindi nila namamalayan na nagbago na pala, lalo kung uh, ilang years na na nakakabit sa inyo yan. So hindi namalayan na nagbago na pala yung date and time. Ang problema kapag ka may i-review ka, tapos nasa ibang date pala nakalagay yung inyong uh, C C T V, sa ibang date nakaset, so mahirap hagilapin. Let's say ngayon ay June sixteen, twenty twenty-four, tapos may hahana, uh, linggo, tapos may hahanapin kayong file na June thirteen, twenty twenty-four. Uh, hindi nyo mahahanap yan kasi doon sa C C T V nyo, sa inyong recorder, ang date na nakalagay is uh, sa kung anong default date ang nakalagay. So, sa ngayon, sa date ngayon is araw ng linggo. So, dyan sa inyong C C T V na nakadate, uh, hindi ko alam kung anong araw nakalagay yan kasi uh, ano nga, uh, bumalik nga siya sa default na, bumalik, bumalik siya sa default na date. So, ang gagawin mo para ma-review mo yung file, una, imbestigahan mo yung ano, imbestigahan mo yung pangyayari. Ano ba? Uh, sasabihin na, ano, i-review yung file kasi may nang may pangyayari na nag-away, may nag-away. Okay, so uh, ano ang ano ang saang saang banda, ano ang situation or ano ang mayroon doon sa area yon. O di sasabihin naman na may nung time na yon eh may mga nakaparadang sasakyan eh. Tapos uh, may delivery ng may delivery na tumagal ng isang buong oras or isang buong araw. May delivery ng ano, may delivery ng uh, cement mixer, parang ganyan. Uh, tumagal siya ng isang buong araw. So kung magre-review ka doon sa date na nakalagay sa default, so maaaring mapansin mo yon na anong ano yon, anong uh, anong time na yon kasi doon sa pagpasok niya sa default, hindi kung ano ang oras ngayon, halimbawa, uh, ang hinahanap mo na pangyayari is uh, June thirteen, twenty twenty-four, alas otso ng umaga. So maaaring doon sa, dyan sa default ng inyong C C T V sa ngayon, maaaring ang alas otso niya ng umaga, naka, maaaring naka-default siya, naka-date ng two thousand or kung anong default date niya, maaaring yung alas, yung oras dyan na alas otso ng umaga, ay hating gabi. So hindi hindi siya hindi siya tama, hindi tama yung date at saka time. So maaaring alas otso ng gabi. Okay? So ang gagawin mo, ay, may, may calendar tayo dito. Okay.
So, halimbawa, ang gagawin mo ganito. So, halimbawa, ang hinahanap mo is June thirteen. So, dito sa thirteen, bibilang ka ng ano, bibilang ka ng kung ilang date pa atras. So, sa ngayon sixteen, bilang ka ng one, two, three. Okay? So, bibilang ka ng paatras kung ilang araw na na in backward. So, one, two, three, pabalik. Tapos, pag-review mo dun sa ano, pag-review mo dyan sa monitor nyo ng inyong C C T V, um, bilang ka rin dun. So, wa-, wag mo muna i-format ha, wag muna kayo magpo-format, lalo kung may hinahanap kayong file. Wag kayo magpo-format muna ng hard disk. Okay? So, balik tayo doon sa inyong C C T V, bilang ka ulit ng paatras. So, sabihin natin na ang date niya is January, uh, January five. Hindi natin, ano kasi, uh, hin-, hindi na kasi tama yung kanyang date and time. So, sabihin natin na ang date dyan ngayon is, uh, uh, five. So, bilang ka din ng paatras. five, one, two, three. So, ang hahanapin mong date is ados. Tapos, from that two, yung date na yan na two, hanapin mo yung camera na yan na gusto mo i-review. Tapos, huwag ka rin mag-base doon sa oras kasi, uh, huwag ka rin mag-base doon sa oras na nakalagay kasi sabi ko nga kanina, maaari na yung, uh, yung oras ng inyong, uh, D V R eh hindi na tama. Hindi, hindi tama yung time and date. So, ang gagawin mo, uh, so, since nag-imbestiga, nag-imbestiga ka, and based sa pag-iimbestiga mo, yun nga nag-away, during sa time na may ano, sa time na may, uh, na, nandyan yung cement mixer nakaparada. So, hahanapin mo ngayon si cement mixer kung anong oras siya dumating. Kasi kung dito sa oras ka magbe-base, uh, maaari kasi na nakalagay dyan, alas otso ng umaga, yung palahating gabi. So, hahanapin mo si cement mixer based sa video. Sa video, sa view, kung anong oras nandyan ang cement mixer. Tapos, oh, pag, uh, pag, uh, nakita nyo na, hindi, doon kayo mag-start. So, himayin nyo doon isa-isa. Himayin nyo doon hanggang sa matapos yung ano. Kaya lang, kung yan ay, uh, kung ang case na to ay gagamitin nyo siguro sa mga, kung ang pangyayaring to, ay gagamitin nyo sa mga kaso-kaso, hindi ko alam kung uubra yung ano ng date and time na yan na pagbabago ng ano, pagbabago ng date and time ng D V R nyo. Kasi maaaring maging questionable yan dahil iba nga yung oras at saka, at saka date ng ano, ng pangyayari. Pero kung kailangan nyo lang naman i-back up or may mahalagang file lang kayo na kailangan kunin, so ganun, ganun ang ginagawa ko para ma-retrieve. Okay? So dito, tingnan natin dito sa ano, sa sa D V R mismo, sa kung paano siya gawin. Ayan, so ganito, ganito yung sinasabi ko. So dito nga, oh, ha, search, hanapin mo muna kung anong channel ang i-review mo. So sabihin natin channel fifteen. Tapos kung anong date ang, uh, sa ngayon ang nakalagay ng ano, sa ngayon ang nakalagay diyan is January twenty twenty-one or twenty twenty.
So, since thirteen ang hinahanap mo, ganun lang din yung gawin mo. Bumilang ka ng paatras na ano, isa, dalawa, tatlo. So, para mahanap mo yung thirteen. So, yan. Nasa date ka na ng pangatlo. Huwag mong pag, huwag mong pag, uh, basehan yung uh, date na yan para sa ano, bilang ka lang kasi para hindi ka malito. Kasi uh, problema ko rin yan dati nung uh, may kliyente na ganun ang nangyari, hindi napansin na yung C M O S is lowbat na, kaya lang yung file is kailangan-kailangan. So, ganun yung ginagawa ko. So, nakaset na siya sa kung anong araw possible nangyari. Ang hahanapin mo na lang ngayon is yung time. Okay. So, set mo na dito sa play. Halimbawa, uh, ito sa ngayon, dahil nasa tamang, dahil tama naman yung ano nito or maayos pa ang C M O S, so tama yan siya, alas dose ng hating gabi. Pero maaaring dyan sa C C T V mo ngayon, nakalagay dyan alas dose ng hating gabi, pero ang view dito is tanghaling tapat. Maaaring ganon, or alas dos ng hapon, maaaring maliwanag yung area na to. So hindi ka na makakakuha ng tamang oras doon sa i-review mo. Hindi tama yung oras dahil lobat nga yung ano, lobat nga yung uh, C M O S mo. So ang gagawin mo, mag-base ka doon sa iyong pag-iimbestiga. So since sinabi ng, sa pag-iimbestiga mo, sinabi na may nakaparadang sasakyan or may nakaparadang cement mixer doon sa time na hinahanap mo, so hanapin mo dito, iisa-isahin mo dito. Iisa-isahin mo dito sa iyong pag-review sa oras ng araw na yan. So within twenty-four hours, iisa-isahin mo dyan kung anong oras. So mapalad ka kung ang cement mixer na yan ay nagtagal. Kasi, or yung sasakyan na yan na nakaparada ay nagtagal, kasi uh, ma- matritrace mo siya ng madali. Eh kung sasabihin na lumabas, sasabihin na pa, pa-check ako anong, ang, kung ang pinapa-review sa'yo, nagpapa-review ang isang empleyado, pinapacheck kung anong oras siya nag-out nung A trese. Pagkatapos ganito yung kalagayan ng iyong C C T V. Medyo mahirap hanapin yan dahil hindi mo nga matritrace dito sa oras, hindi ka makakapagbigay ng tamang oras sa kung anong oras siya nag-out kasi ano nga eh, uh, mali-mali na nga yung oras mo dito dahil lobat yung C M O S. So hahanapin mo dito ngayon, based sa, based sa, ano, based sa pag-iimbestiga mo, sinabi na may cement mixer na nakaparada dyan. So hahanapin mo dito, uh, sabihin na isang oras or dalawang oras na nagtagal na may cement mixer na nakaparada. So hahanapin mo dito sa kung anong oras, iisa-isahin mo yan. Sa kung anong oras na may pumarada dyan na cement mixer. So let's say ito yung cement mixer. Itong ano na to, itong sasakyan na to. So ang gagawin mo dyan, dahil ang, ang hinahanap mong case may nag-away during time na may nakaparada na cement mixer. So ang hahanapin mo dyan, anong oras pumarada, nag-start pumarada itong cement mixer.
Diyan ka mag-start mag-review. Then, saka mo na siya i-fast forward hanggang sa makuha mo na yung time sa kung anong oras talaga, anong exact time, anong exact clip na pangyayari ng pag-aaway na yon habang nandyan ang cement mixer. Okay? So, uh, sana kahit paano nabigyan ko ng linaw or sana naintindihan nyo kung ano, kung paano ko ginagawa yung pagre-review ng ano, pagre-review ng ganong mga files kapag uh, uh, lowbat na yung C M O S. Pero kapag kapag uh, mangyari na na-format nyo na yung hard disk, uh, medyo mahirap-hirap yan. Okay? Hindi nyo makukuha yung file kasi nabura na. Mas maganda kung i-review nyo muna, lalo kung ano, lalo kung napansin nyo na lowbat yung C M O S, tapos may i-review kayo. I-review nyo muna, gawin nyo yung ganitong proseso na ginawa ko. Tapos, uh, saka na kayo magpalit ng ano, ng C M O S. Kasi kung magpapalit kayo ng C M O S sa ngayon, kung magpapalit kayo ng C M O S sa ngayon, automatic to mag ano, yung date, automatic na tatama sa kung anong date na naka, anong date ngayon, automatic yan siya na tatama. Ang ano lang doon is maano yung mga files mo. Uh, yung files mo, hahanapin mo ulit. Ito, dito, mag-P B S ka, hahanapin mo sa kung January, tapos itong date na to, ay itong year na to, doon mo hahanapin ulit. Okay? So, ayan, sana nabigyan ko ng kasagutan yung tanong ng ating uh, viewers. So, hanggang doon na lang muna. May katanungan kayo, maaari kayo magtanong. Huwag lang mathematics.